Ito po ay pasumbalik na kahoy, no? Pambalik ng bira. Kaya siya maliit, people, gawa no, ang langis po nito ay libon, langis ng libon, ayan, kumukulo naman siya. Langis ng libon at combination na tatlong mata, isang bibig. Kaya napakalakas nito kasi ang combination nitong langis nito ay is tatlong mata, isang bibig at libon, no? Teka, ito yung ano niya, talagang kumulo na naman siya. So kung mapapansin natin, ito yun. Nung nagkaroon ako nito ng tatlo, no? Tatlo nito, dalawang libon. Yan, ito kasi ay tatlong mata, combination na libon, no? Kaya malaki. Ito rin po ang langis niya, mga people. Kaya maliit lang kasi hindi gaanong maramihan yung mga nakuha nating langis dito. At limitado lang din po ang gawa ang mailalagay ko kasi ang bote natin na kailangan maliit lang para ano, hindi pwedeng malakihan, people, para maraming makaka-share. So bihira lang po ang merong tatlong mata, isang bibig na combination libon ang langis na ito, mga people. Kaya grab nyo na. At konti lang po ito. Pauna-unahan lang po yan. So hindi ko rin po pwedeng ubusin lahat yung langis na nagawa namin kasi konti lang ang nagawa ko, people. May isang tao na akong nabahagian ng langis ng tatlong mata, isang bibig at combination libon at pure libon talaga, mga people. So yan. Yan ang ano niyan, people, na kaya grab nyo na, konti na lang po, konti lang po ang gawa ko kaya swerte sa makakakuha nitong ganito. Okay? So PM PM na para maka-avail agad kayo. Bihira lang po ang langis ng tatlong mata, isang bibig. At nung mag-order uli ako, wala na. Paubos na. Ubusan na. Hindi na makapagpanguha ang mga tao. Kaya nahirapan tayong makakuha muli nito. No, jackpot nga lang nakakuha tayo nito, people. Jackpotan lang talaga. So people, yan lang muna. Okay.